Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Nag-refile. And then, meron pong statement ang chair ng committee na wala daw budget para dyan.
Well,
So, kailangan natin kumbinsin.
Hindi. Ganito, Hindi, marami din namang mga senators akong nakausap nung nasa Malacanang kami for the signing of the increase of the allowance of teachers. No, kasi I'm one of the co-authors. Oo, so marami akong kinausap. Nandiyan dyan kasi si Sonny Angara, nandiyan dyan si Bong Revilla, nandiyan dyan si Tolentino, sino pa bang mga nandoon noon? Tapos nakausap ko na rin si Migz Zubiri. Oo, tapos si Escudero. Oo, tapos actually nag-ano na rin kami ni Imee Marcos. Oo. So okay naman sila and I hope I don't see any problem sa Senate kasi alam ko naman lahat ng, and pati si Bong Go, alam ko naman lahat ng mga senior citizens ay ng mga senators ay mahal nila ang mga senior citizens. So hindi, wala akong nakikitang magiging problema doon.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!